Agosto onse, alas tres trenta po ng hapon. Nandito po tayo sa tanggapan ng NACATAMAACO I A Agricultural Cooperative. At ating po makakaharap ang uh, Vice Chairman ng kooperatiba, si Kuya Hilario Serame. Magandang hapon, Kuya.
Magandang hapon, Ka Diego. At
Opo. Ah, kayo po ba'y nag-apply ng uh, pautang ng AgrisensoPlus?
bago ang lahat, ah, aking binabati ang mga kagaya kong magsasaka na bagamat maganda palay, pero luging-lugi naman sa, sa presyo ng palay. Kaya binabati ko sila. O, ano pang ginagawa nyo? Magreklamo na tayo. Kailangan na ireklamo natin na bakit mababa ang presyo ng palay natin? Mga ka- kasama, kailangan natin magreklamo na.
Ayan. Ayan.
Uh, ang tanong ni Ka Diego, kung nag-apply ako sa Agrisenso.
Agrisenso. Opo.
Opo, nag-apply ako dahil kailangan, kailangan po ng isang maliit na magsasaka ang isang puhunan na gagamitin sa aming pagsasaka. Kaya nag-apply po ako sa Agrisenso. Uh, naproban naman po ako.
Hmm.
Naproban ako ng nag-umpisa kami ng application nung, ay nagpasok kami ng application nung June, mga June five yun.
Opo.
O, at ngayon na-aproban ng sa bandang July. Kaya salamat naman sa Agrisenso at uh, na-aproban yung loan namin.
O magkano po ang uh, nai-release?
Ang nai-release ko po ay umaabot siya ng forty-five thousand five hundred. Kasi ang binibigay lang sa na binibigay na loan ay nasa uh, fifty-five thousand sa isang hektarya. Kaya lang ang in, in-apply ko naman ay nine thousand, kaya forty-five thousand lang po ang naging kantidad.
Opo. At uh, ano po ba kasi yung ano yung itinanim po ninyo, inbred po ba o hybrid?
Inbred po, in, inbred.
Opo, ang balita ko iba talaga ang kwenta sa inbred tsaka sa hybrid, no? Mas mataas pag hybrid.
Oh. Ang sabi ng Agrisenso, ang hybrid po ay uh, umabot uh, siya ng sixty-five thousand kung hybrid. At kung inbred naman ay fifty-five thousand ang ibibigay.
Mm. Ayan.
Ganun po.
Eh, kamusta po ba uh, sa actual po ba? Uh, ilan po ba yung nagagamit ninyong puhunan sa nine thousand square meter ninyong palayan?
Ay, sa Nagagamit namin po ay talagang umaabot siya ng forty-five thousand po lahat-lahat.
Ah, di, di parang sakto lamang po, no?
Kaya sakto lang po yung aming nahiram na puhunan sa Agrisenso.
Oh. Opo. Ah, bukod po sa AgrisensoPlus ng Land Bank, meron pa po bang ibang lumalapit dito sa inyong tanggapan para magpahiram ng puhunan sa mga magsasaka?
Ay, meron po, Ka Diego. Merong lumalapit na ibang ahensya dito sa aming tanggapan na kung minsan nagpapapirma pa sila sa aming Pangulo. Ngayon na uh, ay tinatanggihan namin sila dahil kasi uh, ang balita namin na patakaran nila ay mas ma, ma, mahati yung, yung puhunan na ibibigay nila o ipapautang. May cash at saka may inputs. Kaya, at saka balita namin na talagang mas mataas pa yung magiging interest nila, kaya dito na lang kami sa Agrisenso talaga. Maraming maraming salamat po.